Ako nga pala si Princess Joela, ang apo ni Cristina sa panganay niyang anak na si Lorena.
At ako naman po si Josa Grace, ang apo ni Cristina kay Rodelia, ang pangatlo niya naman pong anak. Bago po namin simulan ang pagbasa sa talambuhay ng aming lola, nais lang po muna namin pasalamatan ang mga dumalo at nakiramay ngayong araw. Sa mga kaanak, kaibigan, at Seventh-day Adventist Church, at sa iba pang mga dumalo, muli ay amin kayong pinapasalamatan.
Ang talambuhay ni Cristina Enilda Unilongo. Si Cristina Enilda Unilongo ay pinanganak noong ika-10 ng Hulyo, 1948 sa Burot Salvacion, Rizal, Occidental Mindoro. Subalit siya ay lumaki sa isla ng Iling, San Jose, Occidental Mindoro, kasama ang kanyang butihing magulang na sila Ginang Maria at Ginoong Thomas Enilda. Sa piling ng kanyang mga magulang, siya ay lumaki na may pagmamahal at paggalang sa mga kanyang nakakasalamuha, hindi rin maitatanggi ng mga nakakakilala sa kanya.
Noong kanyang kabataan, nakilala niya si Rodolfo Unilongo na sa kalaunan ay kanyang pinakasalan. Nagbunga ang kanilang pagmamahalan at biniyayaan sila ng anim na anak na sila Lorena, ang panganay na anak na sinundan nila Enoch, Rodelia, Gideon at ang kambal na sina Arnel at Ariel Unilongo. Lumipas ang mga panahon at ang kanyang mga minamahal na anak ay nagkaroon na ng kani-kanilang pamilya. Siya ay nagkaroon ng 18 na apo na sa kanya ay nagmamahal, kasama pa ng kanyang iba pang mahal sa buhay.
Sa maraming dekadang lumipas, ay unti-unti ring naramdaman ang panghihina ng kanyang katawan at sakit na ininda bunga ng katandaan. Sa piling ng kanyang mga pinakamamahal at sa edad na 76, Marso 7, 2025 ay tuluyan niyang nilisan ang kanyang buhay.
At dito na po nagtatapos ang talambuhay ni Cristina Unilongo. Amin po muling pinasasalamatan ang lahat ng mga nandito at sa iba pang nakiramay na nasa kasalukuyang malayong lugar. Maraming salamat po.
May sakit. At ganoon din po sa aking mga kapatid, kila Nalisa, kila Nagirli, kasama po kanilang mga asawa at mga anak. Maraming maraming salamat po sa inyo sa mga tulong, pinansyal at lalo-lalo na po sa Iglesia Matabiaga, sa ating mga kaibigan, mga kamag-anakan. Kami po ay nagpapasalamat ng aking buong pamilya sa pagmamahal ninyo sa aking magulang. At nadama po namin yon na magkakapatid na tunay po na mahal ninyo ang aming nanay. At lubos po kami nagpapasalamat sa inyo. Ganon din po sa aming mga kaibigan at buong kamag-anakan. Yun lang po.
John 5 verses 28 to 29. Huwag ninyong ipagtaka ito, sapagkat dumarating ang oras nang lahat ng nasa libingan ay makakarinig ng kanyang tinig at magsisilabas ang mga gumawa ng mabuti ay tungo sa pagkabuhay na muli sa buhay, at ang mga gumawa ng masama ay tungo sa pagkabuhay na muli sa kahatulan. Ito po ay maliwanag na pangako sa banal na kasulatan ng mga taong bagamat bawian ng buhay, sila po katulad ng nanay ay nasa ganito pong kalalagayan. Subalit ako'y naniniwala, bagamat wala ako dito, subalit sa dami ng taong narito, mga mahal sa buhay na narito, mga kapatid sa iglesia na narito.
Nakuha na mga pangalan mo, Meng?
Yung bulaklak lang ang wala. Mga ribbon.
Ang mga pangaran man, wara.
Pangaran ng buol ron.
Huwag muna mag-uwi hangga't hindi tapos yung ano.
Ah? Diyan sa loob. Ay, nabilin ko yan. Ilan?
Service.
Ano?
Iyo, ay tungtong sa nang ano ni ante.
Saan ba yun?
Ito.
Patambay pala.
Ito. Mulok bata kay Padoy na yan na.
Ay, gani. Ay, oy, oy. Ay, ay, ay,
Pero lang, kapit.
Yagon ba ya?
Ano lang? Pang ano lang? Ano lang? Ano yung simento?
Abi ko, yagon pa.
Simento. Simento. Ano dyan?
Pangalan mo lang yan, ha? Iwan niya. Pangalan mo bata, si asawa. Imo lang.